Good day everyone! Pagdating ba sa US, alam nyo ba kung saan kayo pupunta para bumili ng mga bagay-bagay? Alam nyo ba alin yung mga tindahan na dapat nyong puntahan? Pwes, today, papakita ko sa inyo mga ilang common stores na meron dito sa US. Para naman hindi kayo maging clueless or parang lost pagdating nyo dito. Also, papakita ko sa inyo yung mga tips and strategies po para makatipid when it comes to shopping and grocery dito sa United States. So stay tuned and watch the video. I'm Nurse Juan dela Cruz, your OFW nurse. Disclaimer po, ito mga stores na babanggitin ko, ito yung mga common stores na meron dito sa amin. And I think some of them are common all throughout the US naman. Pero hindi ako 100% sure sa particularly doon sa West Coast, okay? So, start tayo. First store po is yung Goodwill. Goodwill po is another way of saying ukay-ukay po dito sa United States. Yes po, may ukay-ukay dito sa US. So, ito mga gamit dito guys, ito mga dinodonate ng mga tao dito. So, if may mga gusto kayong donate, ibigay nyo lang sa Goodwill, tapos sila na bahala magbebenta. So, ito pong mga bagay dito ay second hand. I think most of naman sa ating mga Pilipino, mahilig sa ukay-ukay. Lalo na yung mga medyo nasa middle at saka lower class, di ba? Siyempre, wala tayo sa upper class before. So, ukay-ukay is life. <laughs> Nire-recommend ko to guys, especially sa mga bagong dating dito. Kasi may mga bagay-bagay na pwede mo naman gamitin kahit second hand pa lang eh. Lalo na yung mga daily uses, like itong mga jacket or sweatshirts or yung mga pants na pwede pang tawid sa'yo pagdating mo dito sa US. Lalo na during winter time. Kasi medyo mas mura talaga sila eh, as compared if bibili ka ng mga brand new. And since starting ka tayo dito sa US, wala tayong budget, di ba? Lalo na yung mga medyo matagal dumating yung social security number. So if wala ka pang source of income, medyo kailangan mo mga konting bagay-bagay para maging mas komportable and mag-iwas pagdating sa mga sakit when it comes to becoming more comfortable. Lalo na pagdating sa lamig. So dito guys, maraming mabibili like mga random clothes, shirts, jerseys, jackets, blazers, tapos marami pang ibang bagay dito. Minsan may mga scrub suit pa akong bibili. May nabili akong brand new before doon eh. May nakatag pa na brand new. So swerte-swertehan lang. Which is case po talaga sa mga ukay-ukay, di ba? And meron mga bagay ng mga sofa, mga table, mga pots, mga frames, kahit ano. Kahit ano ang mabenta o ma-donate sa kanila, binibenta nila yun guys. So, hindi 100% na mahanap mo yung mga gusto mo doon. Pero if from time to time, may makita ka na mga little na bagay na pwede mong gamitin, which is at a really low price, di ba? So, kahit pa paano, worth it naman. So, usually, binibili namin ni Mrs. dito is, like for me, bumibili ako lagi ng mga sweatshirts or jackets, tapos yung mga sweater pants, si Mrs. naman mga blazer, tsaka yung mga konti mga blouses. So, yun mga bagay usually na binibili namin. So, like I said guys, ito hindi po to para sa mga choosy na tao, okay? So, medyo agma to sa mga tao, medyo nagtitipid or medyo low budget pagdating sa US. Try nyo lang explore yung mga store na to kasi medyo nakakatulong talaga for me ah. And makikita nyo all throughout the US to kasi halos nationwide meron po ang Goodwill. So, next tayo.
Tapos next naman guys is one of the most popular po na shops po dito sa US, which is called Walmart. Walmart po is like a combination po ng grocery tsaka department store. Kung sa Pinas i-compare natin, pwede natin i-compare siya as SM department store na may kasamang grocery. Tapos lahat-lahat na guys binibenta dito. Para siyang one-stop shop. So mostly guys, ang mga kailangan namin, makikita namin sa Walmart na eh. Halos ando na talaga. Tapos meron sila pharmacy, may grocery, may supermarket din paminsan. Tapos may mga clothing, may mga supplies, plumbing, electrical, pangkotse, everything. Halos lahat ng kailangan nyo guys, ando na sa Walmart. Mostly. Particularly, doon yung mga super center na Walmart. Okay? So kami ni Mrs. guys, dito kami lagi nag-grocery. Halos lahat ng mga items binibili namin dito. Except na lang yung mga karne. May mga karne kasi sila dito na medyo mas mahal. May local stores kami dito na medyo mas mura yung karne, kaya hindi kami bumibili dito. Papakita ko sa inyo one time, mag-grocery tayo, para at least may idea kayo sa mga prices and ano yung mga items na binibili namin na which is, I think, agma sa panglasang Pinoy sa atin. Kasi guys, yung mga brand na ginagamit natin sa Pilipinas, like yung mga toyo, suka, patis, and everything, medyo wala dito sa United States or sa Walmart. Makikita lang yung mga yun sa Asian stores, which is medyo mas mahal. So, yung mga binibili namin, medyo agma or medyo malapit na doon. Para naman, at least, mas madali kayo ma-adjust. So, papakita ko sa inyo yun sa one of these days with some of my videos when it comes to grocery po. Okay? Then also guys, pagdating nyo dito, i-download nyo yung application ng Walmart. Kasi dito nyo makita kung ano yung mga items na binibenta. And before pa kayo pumunta, mas maganda tignan nyo na ano yung mga bagay-bagay na pwede nyo bilhin para hindi kayo masyadong mahirapan. Sa mga apps nila guys, specifically nakalagay kung saan aisle nakalagay yung mga bagay na hinahanap nyo. So pwede nyo nang planuhin kung paano kayo mag-grocery. Particularly if takot kayo na mahawaan ng COVID and gusto nyo magpunta sa isang grocery store in a span of few minutes time. Like in now, within 30 minutes, out na agad kayo. So if gusto nyo na ganun, planuhin nyo maigi, then proceed po sa grocery sa Walmart. Okay? Yung mga Walmart po dito, medyo hindi pare-pareho. Okay? May mga Walmart kung saan Walmart lang na may grocery, tapos may mga shopping items, pero wala yung mga meat or market parts ng grocery store. Okay? So yung mga gusto nyo na may mga meat particularly, punta kayo sa mga Walmart Supercenter. Okay? Yun yung term. Also guys, pagdating ko sa Walmart, isa mga paborito namin punta ni Mrs. dito is yung clearance sections. Okay? Dito mo makita yung sobrang murang mga bagay as compared doon sa mga ibang shelves nila. So pero medyo random lang sila eh. So paminsan-minsan nakaka-jackpot. Like for example, nakabili ako ng plancha guys with in I think like $10 lang ata nabili ko, $10 or $9 lang. Original price niya is around $24.
So, medyo swerte yan lang pag ganun. Then, also, sa clothes, guys, dito rin ako bumili ng mga bagay-bagay. Medyo kuripot kasi ako eh, honestly. <laughs> So, mga binibili ko talaga, yung typically, usually clearance lang or may sale. Hindi ako bumibili mostly ng full price. And dito sa Walmart, marami kayong makita mga yellow karatula na nakalagay clearance. And maganda dito, talagang super discounted paminsan. Lalo na during sa changes ng season. Example, if during winter time guys, bumili kayo ng mga bagay ng mga summer clothes. Super, super mura talaga ng mga bagay. Like makakita kayo mga jersey, mga shirts, o mga clothes na worth $1 or $2 lang. So, sobrang okay na yon. Tapos kung during summertime naman, bilhin nyo mga winter clothes. Kasi guys, like during sa summertime, it's the best time po bumili ng mga winter clothes. Lalo na yung start ng summertime eh. Or kakatapos lang ng winter season, sobrang bagsak presyo ng mga items. Like for the jackets, like for the gloves, like lahat ng bagay na maisip nyo for the winter. Bagsak presyo. To the point, minsan, umabot na lang ng mga $1 or $2 para lang mabenta na lang yon. So, ako and si Mrs. medyo lagi kami nakatutok sa mga ganun eh. So kung pupunta kami sa Walmart, minsan dumidiretso na kami sa mga ganong area. May nakalagay na yellow clearance, okay? Tapos guys, minsan makita niyo yung presyo like $7. Tapos kakatapos lang ng winter season. Bigyan niyo po ng few weeks. Minsan maya-maya babagsak talaga yan. So ito yung mga time guys kung saan ginagrab ko opportunity para kumuha ng mga bagay-bagay and bilhin yung mga things na to para ipadala sa Pilipinas as part po ng balikbayang boxes. Okay? So medyo talaga magandang diskarte kasi 50 pesos lang eh or $1, di ba? Sobrang mura na yun for our shirt and it's brand new. So talo niya pa yung sa Goodwill or ukay-ukay when it comes to these times. So ito yung one of the best thing po na pwede kong sabihin na makakatipid talaga kayo dito if hindi kayo choosy enough. Okay? Next. Next naman guys is the Ross store, Dress for Less. Dito guys, sobrang mura ng mga bagay-bagay. Some of them are branded talaga. Tapos sobrang discounted yung price. Not sure kung bakit nagiging discounted pero mura sila eh. Like ito na lang mga samples na papakita ko. Diba? Sobrang ito yung original price nila. Tapos afterwards, ito na yung price na binibenta ni Ross. Ang laki ng difference, diba? So ito mga paboritong places ko na puntahan. Tapos dito rin ako bumibili ng mga gift na bibigay ko sa mga tao. Medyo close ako dito. So kasi medyo branded eh. So gusto mo bilhin yung mga things na medyo branded. Tapos pagbili mo is talagang lower price. So hindi naman nila malalaman yun, di ba? <laughs> So dito guys, halo-halo. May mga clothes, may mga shoes, may mga perfumes, may mga like for the girls, yung mga moisturizers, makeup. Pero mas konti sila guys as compared dun sa mga like dun sa Walmart. Kasi nga, chances lang sila. Pero okay na rin eh. So ito yung mga isang place talaga na recommended ko na bisitahin nyo kasi medyo malaki yung discount. Okay? Next.
Tapos next naman guys is yung Dollar Tree. By the name itself guys, sinasabi na $1 lang yung price talaga nila for all items. So eto, medyo katumbas yung mga Japanese store back sa Philippines. Yung mga 88 store, medyo ganun yung kahawig niya eh. So maganda yung mga prices nila, maraming accessories, maraming mga variety. Pero quality-wise, hindi sila ganun kaganda. Okay? So pero given naman yun eh, di ba? Nasanay na tayo doon. Maganda bumili dito guys, lalo na pag nag-start ka pa lang dito sa US. Kasi may mga maliit-liit na bagay na gusto mo bilhin na hindi mo naman kailangan talaga na super, yung super quality talaga eh. Like example na lang, yung mga tissue holder, apron, like yung pampoop sa dog ko, doon namin binibili. Tapos mga kitchen utensils, may mga konting bagay na doon namin binibili. Tapos yung mga dustpan, yung broom, mga cleaning items, mga sponges, medyo mura na sila guys. Okay? Pero like yung mga broom tsaka sponge nila, medyo hindi magandang quality. Yung tipong natatanggal lang. Pero ang ginawa ko na lang dito is nilagyan ko lang ng Mighty Bond yung pang-holder nila. So hanggang ngayon guys, more than 1 year na, buhay pa rin yung dustpan tsaka broom namin. Okay? As compared naman if bibili ka ng mga $8 to $10 for one item sa Walmart. So malaking makakatipid na rin. So discarding Pilipino lang, okay na yun. Okay? But like I said, hindi siya for the long run. So pili lang kayo mga items na pwede nyo bilhin. Also guys, bilhin yung mga items, particularly yung mga eating utensils, tsaka yung mga kitchen utensils na ginagamit na pwede ilagay sa dishwasher. Okay? Sa dishwasher kasi, may mga bagay-bagay na pwede mong ilagay. And like, alam niyo sa microwave, may nakalagay sa likod na microwavable. Sa dishwasher naman, sa mga items dito, like mga plates, may nakalagay if dishwasher safe sila. And yung mga baso. So dapat tingnan nyo yung mga ganong items. Maganda bumili na kayo or mag-invest na kayo sa mga ganong utensils eh. Kasi in the long run, darating kayo sa point na meron talagang apartment na may dishwasher na. Or baka meron na kayo. Kasi if hindi sila dishwasher safe, minsan nababasag, minsan parang natutunaw. So hindi maganda guys. Okay, next. Tapos next naman guys is yung Dollar General. Yung Dollar General guys, medyo maliit lang siya na store. Tipong marang 7-Eleven or mga mini-stop na medyo mas malaki. So halos kompleto na siya ng mga bagay-bagay. May grocery, may mga yung typical mga maliit na store sa atin. Ang maganda dito guys, halos everywhere po nakapaligid siya. Like dito na lang sa city namin, meron kaming 4 na Dollar General. Overall guys, mahal ang mga items na binibenta nila as compared if pupunta ka mismo dun sa mga malaking na grocery stores. Kasi nga, medyo mas accessible sila. Pero may mga discount sila na pwede mong i-take advantage. Okay? At yun na yung laging namin ginagamit ni Mrs. para mas makatipid. Kasi pag ginamit namin mga yun, medyo mas mura yung mga items na binibili namin as compared doon sa Walmart. Okay? So first, ang pwede nyo gawin is i-download nyo yung Dollar General app.
Dito guys, makikita nyo mga coupons na meron silang binibenta for particular items. Okay? Yung mga discounts nila, minsan mga 50% or minsan $2 off, $1 off. So give and take, i-add-add nyo yun. Malaking tulong na yun guys. Tapos every Saturday guys, may $5 off sila. As long as you meet yung $25 na cut-off nila. So kami ni Mrs. guys, kinocompile namin yung mga coupons, tinitignan namin. Tapos kung abot ng $25, tsaka kami pumunta sa Dollar General. Tapos pumunta lang kami during Saturday. Kasi may dagdag pa ng $5, di ba? Tapos yung mga items na usually binibili namin dito is like mga shampoo, conditioner, mga deodorant, tapos iba mga toiletries, mga tissues. Depende po sa mga coupons na meron sila. And detergent pa pala pagdating po sa washing. Kasi if compared sa Walmart po, talagang makakatipid kami. Minsan nakakatipid kami mga $10 to $15 during sa isang time na magbibili kami. So, ganong kalaki ang difference guys kung gagamitin mo pag-diskarte mo. Okay? So, there are different ways po para makakuha ng cheaper things dito sa US. Next. Tapos next naman guys is yung Walgreens Pharmacy. Okay? Yung Walgreens Pharmacy naman guys, yung typical na pharmacy natin sa Pilipinas, yung kung saan meron mga konting na binibenta na pangchicha, yung mga grocery, yung mga ganun. Ganun yung tipo ng Walgreens. Okay? So, ang maganda dito is may application din sila. Meron silang mga cashbacks, tapos meron silang discounts, tapos meron pa kung saan kumukuha ka ng points. Tapos yung points na yun guys, pwede mong i-convert into cash para bilhin yung mga bagay-bagay na binibenta doon sa stores nila. And for us, talagang nakakatipid kami. Ang usually binibili namin dito is, again, mga toiletries, minsan perfumes, and also mayroon silang mga clearance sections. So minsan mga vitamins nila, tig $1 lang or 50 cents lang nga paminsan. So dito namin kinukuha yung mga bagay-bagay para sa mga daily things na kailangan namin. So isa to sa mga place na binibili talaga namin kasi nga may mga times worth it yung coupon nila. Tip lang po, minsan lagi sila may problema sa applications nila. So minsan hindi nakakount maigi. So tignan nyo maigi yung resibo. If may issue kayo, balikan nyo, ayusin nila yon. Or ang ginagawa ni Mrs., mini-message niya mismo yung like help desk nila through messaging. And binabawas na lang agad nila, tapos nililagay as point system. So malaking tulong na rin. Okay? So if wala kayong Walmart guys, meron naman ibang shops na medyo kapareho doon. Ang tawag nila is like yung sa Target, yung kulay pula na may dot. Tapos meron din silang Kroger. So marami pa ibang shops na meron dito sa US. Pero sa akin, medyo mas common ng Walmart eh. Kahit saan ako magpunta, Walmart talaga ang meron. Or may makikita talagang Walmart. Tapos next naman guys is yung Macy's. Macy's is medyo mahal guys eh. Medyo mas mahal siya as compared sa ibang mga stores na binention ko. Medyo mas classy pero marami siya mga bagay-bagay na pwede mong bilhin. Pero minsan during mga discounted times, doon talaga makakatipid kayo. Okay? Pero overall, medyo mas pricey sila. Medyo para siyang typical na Makati or Glorieta prices, parang ganon. Okay?
So guys, ito yung general tip na pwede ko ibigay sa inyo para makatipid kayo pagdating dito sa US. Okay? Number 1, puntahan nyo yung clearance section. Okay? Doon nyo makita mga bagay na murang-mura. Halos lahat ng stores may clearance sections. So, before kayo bumili ng full price, puntahan nyo muna. At least alam nyo kung ano yung mga discounted items na may binibenta sa shelves na yon. Number 2, take advantage po ng mga coupons na meron kayo dyan. Kasi alam ko na kahit maliit lang mga discount nila, pero pag ikumpul-kumpul-kumpul nyo yan, malaki na rin. Okay? And coupon-wise po, marami po dito sa US. Maraming stores na may coupon system sila and it really helps. Believe it or not, I can save like $100 dahil lang po sa mga coupons na to. Number 3, wait for specific sale events po. Like yung Cyber Monday or yung Black Friday sale. Doon guys, talagang makakatipid talaga kayo. Sobrang laki ng difference kasi ng mga prices na yon pagdating sa mga events na to. So maganda mag-wait po sa mga ganong dates before kayo bumili or all out shopping. Kasi worth it po talaga yung mga prices pagdating sa mga times na to. Tapos next, mas maganda if bilhin nyo yung items doon sa mga outlet store. Doon guys, medyo mas mura talaga yung prices, okay? Talagang mura yung prices. Lalo yung mga times na idagdag nyo pa yung mga Cyber Monday or yung mga Black Friday sale. Sa mga outlet store guys, medyo mas mura and branded pa. Like example na lang yung mga Nike shoes or mga Gucci bags, mga ganun. Punta kayo sa mga outlet stores, talagang matutuwa kayo. Okay? Yung mga outlet stores guys, konti lang dito sa US. May specific lugar lang eh. So like dito sa state of Kentucky, ang alam ko lang na outlet store is isa lang eh. Sa may Louisville, Kentucky lang eh. So nung last year na Black Friday sale, ang ginawa namin, pumunta talaga kami. Nag-drive kami mga 3 hours para lang pumunta doon sa outlet stores na yon. And true enough guys, may mga mura naman or mga sale kami nakita doon na pwede talaga namin bilhin para sa amin. And talagang makakatipid ka. Pero syempre, yung dagsaan ng tao. Ito yung mga times na makita nyo sa TV na minsan nag-wait sa pintuan, talagang nagpo-push talaga sila para makabili at makagrab ng items. Kasi limited lang yung items na talagang discounted. So, information po is a key to get better prices po. And also, kung perseverance, kasi minsan nagpipila talaga yung mga tao para kumuha ng mga proper discounts po sa mga items na to. Okay? Next. Bilhin yung mga clothes na pang winter during sa summertime and bilhin yung mga summer items or clothes during sa winter time. Okay? So, yun ang main goal po natin guys, is bilhin yung mga bagay-bagay kung saan hindi siya season. Kasi yung price na yun, talagang bagsak presyo. Okay? Minsan more than half. Like I said, minsan $1 or $2 ko lang nabibili mga bagay-bagay. Ganon kagrabe ang discount dito guys as compared sa ibang bansa. Never ako nakakita ng ganong discounts eh. Okay? So, if pumunta kayo sa mga shopping centers guys, tingnan nyo yung mga prices nila during sa winter time. Tapos tingnan nyo yung prices nila pagdating sa summer. And makita nyo kung gaano kalaki ang difference.
Tapos, after ng mga holidays guys, doon yung mga prices na medyo bumabagsak din. Example na lang guys, during the Christmas week guys, ay yung price na binibenta nila for a particular perfume is around nasa $25 to $30. Yung target namin eh, bilhin yung perfume na yun. Pero, yung price na yun, after lang ng Christmas, on December 26, yung price na yun bumagsak to $14. Okay? Kasi nga, tapos na yung event. So, tapos na yung bigayan part ng times na yun. So, kailangan nila ibenta ng mga things na to para hindi magkaroon ng overstocking sa departments nila. So, ganun guys. Like 50% po naging yung price na yun. Kasi nga, right after lang ng day ng holiday na yun. So, take note po sa mga things na yun. Okay? Then, the best tip na pwede ko sabihin sa inyo is abangan nyo yung mga stores na closing na or pabagsak na or pa-bankrupt na. Kasi sobrang mura guys ng mga closing stores eh. Yung mga sales na binibenta nila. Minsan umaabot like 99% po na discounted. 99%. <laughs> I'm not kidding. Minsan cents na lang binibenta nila para lang mabenta nila at mabenta nila lahat bago pa sila ma-close. Okay. Example na lang guys. May isang mall dito na may Forever 21. Pa-close na sila eh. Pa-bankrupt na yung store na yun. So ang ginawa nila, closing sale or clearance sale guys. So yung mga prices na binibenta nila, yung mga pants, yung mga shoes, yung mga clothes, halos lahat guys, ang presyo lang na binibenta nila is $4. Okay? $4. Sobrang mura. As kung branded yun guys, diba? Forever 21 yun. So mga shoes, mga bagay-bagay, $4 lang binibenta nila. Sobrang mura na yun. So sina Mrs., mga kasama ko dito, medyo natuwa sila kasi nakabili sila ng gano'n. Pero medyo mas may mura pa doon. Example guys, meron chain ng stores dito sa US kung saan nag-file na sila ng bankruptcy. So binibenta na talaga nila lahat ng items nila. So yung prices na binenta nila, like from $10, umabot na lang to ng $1 yung price. Yung sale dito umabot lang 70 to 90%. At first, hindi kami sure kung totoo ba talaga to. So ang binili namin is 20 pieces guys. 20 pieces. Ang binayaran namin doon is $16 lang. $16 for 20 pieces of clothes. Okay? So less than $1 yung prices nila. So ang ginawa namin, bumili kami ulit. So ang ginawa namin, bumili kami mga 30 pieces ng clothes. So ang nangyari guys, yung price na binayaran namin for these 30 pieces is $16 na lang. Mas nakamura kami. <laughs> Kasi merong promo sila, if the more bulk you buy, the greater the discounts na pwede nila ibigay sa'yo. Additional dun sa discount na nakalagay na prices na. Okay? So, ganun yung mga scheme na meron dito. So, take note nyo yung mga ganun bagay. Kasi, ito yung mga chance na talagang gusto mong hakutin lahat talaga. Promise. <laughs> Ang dami namin bili sa mga times na to and pinadala namin sa Pilipinas. So, ito yung mga opportunity na kailangan nyo i-grab and take note po para at least makakuha kayo ng mga magandang mga bagay-bagay in a very small amount of price.
So guys, hopefully may natutunan kayo sa video na to. And for those po watching or who are based po dito sa US, please naman comment below kung ano yung mga ibang styles or mga tipid tips na natutunan nyo dito sa US. Kasi I'm sure marami pa dyang iba. And curious din ako, gusto ko rin malaman eh. Kasi lipat ako in different state in few months time. So gusto ko makuha yung mga info or knowledge from you guys based on your experience. And also, para naman makatulong din sa ibang mga tao dito. Okay? So guys, please click the subscribe button and like button and please share naman sa mga friends nyo. Again po, hope may natutunan kayo sa video na to. I'm Nurse Juan dela Cruz, your OFW nurse. Thank you for watching. God bless. Bye-bye. Stay safe.